Pilit sa atin ng kahit na sino man yung kanilang paniniwala. Ang atin po ay ibahagi kaya hindi katanggap-tanggap sa inyo ay dahil sa paniniwala ninyong ang ginagawa na ninyo ay yung aral ng Diyos. Eh di na lalo naman hindi kayo dapat mang-away. <laughs> Bakit po? Eh kasi sa aral ng Diyos, kung talagang yun ang ginagawa natin, eh hindi tayo, iibigin mo pa nga yung kaaway mo eh. Yun ang aral ng Diyos eh. At kung yun ay pinaniniwalaan natin at sinasabi nating tayo ay nandoon sa estado na na sinusunod natin yung aral ng Diyos, eh sabi ng five forty-four ng Mateo, ibigin ninyo ang inyong kaaway, idalangin ninyo ang sa inyo'y nagsisiusig. Oh. Huwag kang gaganti ng masama sa masama. Oh. Eh di ba yun ang isang katwiran na sinasabi ng Biblia? Oh. Sa tres at nuwebe ng unang Pedro, huwag ninyong gantihin ng masama ang masama. Kung halimbawa po ay sa magiging palagay ninyo, kami yung masama, kayo yung mabuti, eh, huwag kayong gumanti ng masama sa masama kung kayo yung mabuti. O ng alipusta ang pag-alipusta. Eh, for the sake of argument, kami halimbawa yung nang-aalipusta, eh ang aral, eh huwag kang gumanti ng alipusta sa alipusta. Kaya kung halimbawa po, i-claim ng bawat isa sa atin, hindi, ginagawa na namin yung aral ng Diyos. O kami naman sasabihin namin, ito yung aral na aming pinaniniwalaan na aral ng Diyos. Eh, bahagi ng aral ng Diyos po mga bagay na ito. Palagay ko, uh, yun po ang magpapakita ng pagkakaiba lalo na. Dahil ang pag-alipusta, kung inalipusta ka, hindi mo dapat gantihin ng alipusta. Lalo naman kung hindi ka naman inaalipusta at binabasa lang sa'yo yung aral ng Diyos na nasa Biblia. Eh, hindi naman po tayo ang nagsasabi nito, kundi yung nasa kasulatan. Kaya mahalaga po, tignan natin, hindi, yan ba yung nasa kasulatan o inimbento lang? No? Uh, yan ba yung nasa kasulatan o gawa-gawa lang? Kasi pagkautos ng tao, eh sabi po ng banal na kasulatan naman doon sa Marcos, sa siyete at siyete, walang kabuluhan ng pagsamba nila sa akin, na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao.
Nilisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghawakan ang salit-saling sabi ng mga tao. Ayan po ay di isang bagay po yan na ating tignan at pag-aralan. Timbangin lang po natin, hindi para tayo ay mag-away-away, lalo na if we claim na tayo po ay sumusunod sa aral ng Diyos, sumusunod sa Ebanghelyo, lalo naman siguro na dapat na ang una nating maipakita ay ang hindi natin pagkakagukagulo, ang hindi natin pag-aaway-away. Kapag ka nag-away-away tayo, pare-pareho tayong hindi sumusunod doon sa aral ng Diyos. Lilitaw, ano po. Kaya po, ang sa amin ay mailatag namin sa inyo ang amin pong pananampalataya. At kung magiging katanggap-tanggap sa inyo, salamat po sa Diyos. Basahin lang naman natin yung Biblia and let us try to weigh things out. Kung ito po ba ay sinasabi nga ng Biblia o hindi. At kayo na po ang bahala na mag-assess sa inyong mga sarili. At ang ibig lamang namin, ito po ay maibahagi namin sa inyo. Wala po kaming anumang masamang layunin sa kanino man. As a matter of fact, yan po ang isa sa mga prinsipyo at aral na ating sinusunod. Ang paggawa ng kabutihan sa lahat. Gumawa ng mabuti sa lahat, lalo na sa mga kasangbahay sa pananampalataya. Dahil ang paniniwala po namin, kagaya ng sinasabi ng Dos Gis ng Efeso, isang bagay po ito na aming sinisikap na sa tulong ng Panginoon ay laging maipagpatuloy. Tayo ang wikay kaniyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Yan po ang aming sa tulong ng Panginoon ay sinisikap na magawa. Gumawa ng mabuti sa lahat. Kaya po, uh, hindi man namin kayo kapananampalataya, ay kayo na po ang makakapagpatunay sa inyong mga sarili. Ang M C G I po, sa tulong at awa ng Panginoon, ay nakabukas sa anumang paraan na kami ay maaaring makatulong sa kanino man, hindi man namin kasama sa pananampalataya. And I guess yung mga naka-experience na po nito ay makakapagpatotoo sa kanilang sarili. Meron po tayong La Verdad Christian College, yan po ay libreng pag-aaral. Hindi po nagtatangi. Open po yan kahit hindi namin kapananampalataya ay tinatanggap po namin dyan as long as sila po ay pumapasok doon sa mga requirement, lalo na doon sa mga hindi talaga po kaya o wala talaga sa kanila pong kakayahan na makapagsuporta sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Subalit mayroon namang taglay na kakayahan na sila ay makapag-aral talaga.
Kaya po, yan ay nakabukas po. Ma- mababanggit at masasabi na po yan ng mga mismong nagkaroon ng direct experience regarding that. Ang atin pong ginagawang mga medical missions sa iba't ibang mga isa yan sa ating mga naging proyekto na ang benepisyaryo po ay hindi lamang po yung ating mga kapatid sa pananampalataya. At nariyan po ang iba't ibang mga gawaing itinataguyod po ng members ng Church of God International. Uh, bakit ko po ito binabanggit sa inyo? Ibig ko lamang pong ipakita na wala po kaming masamang layunin sa M C G I. Hindi po ang layunin namin ay para gumawa ng masama sa ating kapwa-tao dahil ang atin pong taglay-taglay na pananampalataya ay makagawa tayo ng ikabubuti ng ating kapwa-tao. Sabi nga po ni Pablo dun sa Jesus twenty-four ng unang Korinto, huwag hanapin ang wika nino man ang sa kanyang sarili, kundi ang ikabubuti ng kapwa na kung atin pong magagawa, sabi dun sa three twenty-seven ng Kawikaan, huwag mong ikakait ang mabuti sa kinauukulan.
Pagka nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito ay gawin. Yun po ang aming sinisikap na sa tulong at awa ng Panginoon ay magawa na sama-sama sa iba't ibang mga lugar ng ating mga kapwa-tao. Nariyan po yung ating mga, even during the time of the pandemic, hindi naman po tayo tumigil.